Francine Diaz tumitapang na nga daw ba talaga at ipinagmamalaki na ang kanyang Sethy Boy. Nagtrending nga sa social media ang Instagram story na kung saan ipinost ni Francine Diaz ang magandang mata ni Seth Fedelin. Ito nga ang ilang post ng mga fans sa Twitter. Just Francine Diaz flexing her man's gorgeous hazel brown eyes. So handsome naman mata pa lang yan ha. Ayuda is Daves. Puro kayo assume ayan. Grabe bumawi ang isang Francine Diaz. Ganda naman ng mata na yan, siguro napakapogi nito. Ang random I love it. Physically H M M yung eyes niya. Spot the difference wala dahil she will fall in love with the same guy all over again. Talaga nga namang umani ng maraming komento at marami talaga ang kinilig sa pag-post ni Francine Diaz na ito.